Hello kabayan! May natutunan akong recipe sa isang chef pero hindi ko nakuha ang pangalan kaya ginawan ko na lang ng sarili kong pangalan. Miso Glazed Buttered Cabbage ang pinangalan ko dito. Napakasimpleng gawin. Ihanda lang ang mga ingredients. Isang buong cabbage na hinati sa walo or depende sa gusto mong laki. Pagsamahin ang miso paste, melted butter, mirin. Guys, kung wala kang mirin, pwede naman ang honey or sugar. Dagdagan lang ng 2 to 3 teaspoon or tablespoon of water. Pwede nyo rin lagyan ng mga spices na gusto nyo katulad ng black pepper, ng rosemary, anything na meron kayo dyan na gusto nyo ang lasa. Pwede rin kayo maglagay ng seasonings na kung ano yung mga masasarap na nilalagay nyo pampalasa. Una, iihaw or iprito ang cabbage ng bahagya hanggang sa mag-golden brown lang siya. Ilagay sa baking tray ang mga naihaw o napritong cabbage. Ibudbod ang mixture sa cabbage. Then, i-bake sa oven for about 7 to 10 minutes sa 180 degree Fahrenheit. Hanguin ang cabbage after 10 minutes, ilagay sa serving plate. Isalin sa kawali ang gravy. Hayaang kumulo hanggang sa lumapot ng bahagya. Pag malapot na, saka ibudbud ulit sa cabbage. Then ready to serve na. Kabayan, ang torch is not necessary. Ginamit lang ito para madagdagan ang kulay ng cabbage na hindi siya dull tingnan. Perfect ito pang serve sa mga handaan, hindi siya magastos. Happy cooking! Subukan mo rin, kabayan. Thank you for watching. Hello, kabayan! Another recipe ang si-share ko sa inyo na natutunan ko sa isang chef, Singapore chef. Actually, originated ang recipe na to sa India. Pinalitan ko lang ng panlasang Pinoy. First, magpakulo ng tubig. Lagyan ng patis ayon sa panlasa. Sibuyas, luya, bawang, laurel, paminta, star anise, at hayaang kumulo. Pagkulong-kulo na, hinaan ang apoy. Ihulog ang octopus at pakuluan ito ng 5 oras.
Pagkaraan ng 5 oras, hanguin ang octopus. Alisin ang mga rekado sa sabaw o kaya'y salain. Gamitin ang sabaw sa pagpapalambot ng black lentils. Para ka lang ding nagpapalambot ng munggo. Habang nagpapalambot ng black lentils, ihawin ang octopus. Pagkaihaw, hiwain ng maliliit ang octopus. Ilagay sa bowl ang nalutong lentils. Pwede mong dagdagan ng seasoning ang lentils na ayon sa panlasa mo. Budburan ng konting olive oil, black pepper, at asin kung kinakailangan. Saka ilagay ang octopus sa ibabaw ng lentils. Budburan ulit ng paminta at olive oil. Pwede mo rin budburan ng chili flakes kung gusto mo medyo maanghang. And for garnishing, hiwain ng maliliit ang parsley at spring onion. Ibudbud sa ibabaw and ready to serve na. Enjoy cooking! Muntik ko nang makalimutan. Budburan ng konting lemon juice or lime juice. Now it's time to serve. Thank you for watching. Sana nagustuhan mo rin ang recipe nito. Salamat, kabayan! Hello, kabayan! Masaya ako today. Kasi wala silang lahat. Maluluto ko ang gusto kong kainin. Ilang days ko nang naiisip na kumain ng lumpiang gulay or lumpiang toge. Mabuti na lang binigyan ako ng pagkakataon, nagsilayasan sila. Pagkaalis na pagkaalis nila, tumakbo kaagad ako sa tindahan para bumili ng aking mga kailangan. Bumili ako ng lumpia wrapper, singkamas, toge, carrots, bell pepper, French beans, and parsley. Ang ibang ingredients ay hindi ko na binili kasi meron naman ako sa fridge.
Katulad ng hipon at giniling na manok. May sibuyas, itlog at mantika na rin. Pagkauwi na pagkauwi ko, ginayat ko lahat ng gulay, hiniwa ko ito ng maliliit. Saka ko ginisa ang sibuyas, giniling na chicken, hipon na ginayat ko rin ng maliliit, at sabay-sabay kong hinulog ang hiniwang gulay. Ginisa ko lang sa loob ng isang minuto. Huwag i-overcook kasi lulutuin pa ulit natin. Patis nga pala ang pinantimpla ko rito. Ilagay sa strainer ang ginisang gulay para ma-drain ang sabaw nito. Pag malamig na ang gulay, saka magbalot sa wrapper ng ayon sa gusto mong laki ng lumpia. Pagkabalot, iprito ito sa mainit na mantika. Medyo hinaan ang kalan para hindi masunog kaagad ang wrapper. Mag-ready ng paper towel para doon i-drain ang excess oil. Habang pinapalamig ng bahagya, gumawa tayo ng sawsawan. Maghiwa ng isang malaking sibuyas, isang pirasong sili, or kung ilang sili ang gusto mo kung mahilig ka sa maanghang. Pwede mo rin lagyan ng konting bawang, paminta, vinegar, lemon juice, sugar na ayon sa panlasa mo, patis na ayon din sa panlasa mo, at malinis na tubig para mabawasan ng konting asim. Siyempre masarap kumain kung nakahain ng maayos ang pagkain. Maglagay ng lettuce sa serving plate kung meron. Saka ilagay ang lumpia. Naku guys, takam na takam ako habang ginagawa ko ito. Gustong gusto ko nang kumain kaso mainit pa. Ang sarap ng sawsawan na nagawa ko. Swak na swak sa panlasang Pinoy. Maasim na, ang asim niya ay naghalong vinegar at yung lemon na maalat-alat na manamis-namis. At ang onion, napaka-crunchy. At ang anghang niya is katamtaman lang. At napaka-crunchy rin ng wrapper.
Wow, napakasarap guys. Alam nyo ba na ako lang lahat ang kumain nito? <laughs> Grabe ang takaw ko talaga. At nakalimutan ko palang banggitin ang kamote guys. Hinaluan ko rin ng kamote ang gulay kanina.
Oh, yummy.
Isa rin sa nagpapasarap sa lumpiang gulay ay ang kamote. Nabusog talaga ako, grabe. Mas masarap sanang kumain kung kasama ko kayong kumakain. <laughs> Thank you for watching guys. Have a blessed day. Saang lupalop ka man ng mundo.